Agay! Ano naman liwat itong mga agay, kagwapo. Gikubal-kubal na ng mga naong. Tungod sa kabaga. Ayan na. Gikubal-kubal na. So, yan ang gabi. Yan na. Karong buntag, buntag. Magkape ta. Kana makatanggal sa naong sa stress kubal-kubal. Hmm, inom. Wow! Hindi pwede yan. Basta kape. Hmm? Gaaso-aso lang ng baso. Hmm. Ay, hindi pwede yan. Hmm? Hala! Kanang naong nga. Hmm, kagwapo, murag kubal. Gabagtik ra ng imong naong na mura ng abs. Kita-kitaon nimo wala tuo. Di ako diri sa ano, kanang daplin sa kalsada ba kay nagkape ko. Mm. Mm. Ako kauban oh, gwapo. Ah, pakita daw gamay. Wow! Ga-in love na yan. Yee! Mm. Mm. Mm, kasarap sa kape. Mm. Sayo sa kabuntagon magkape mo. Mm. Wow! Kagwapo sayo sa kabuntagon di ako sa naplin sa kalsada oh. Gabidyo-bidyo oh. Magsuod man may nagbasura. Mo na nagkape mig sayo ba buntag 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 oh. Magsilig, maglimpyo sa balay. Muna mo trabaho sa buntag. Kaya mo nang hala! Bahala gikubal-kubal na. Basta galimpyo. Wow! Kanindot kaayo. Oh, wa na. Usa ra na kadlaw. Mm. Hmm. Sa gulang pagkape, lami kaayo. Happy. Oh. Mm. Jesus, ito. Kabagtik-bagtik lang ng naong ninyo. Mm. Gatuyok-tuyok lang ko diri sa pisto kay na naman mi diri. Oh, na oh. Oh. Kana gatuyok-tuyok ra ba? Mm. Di man yan pwede. Kay kanang naong nga gikubal-kubal, mo nang mga naong nga gikubal-kubal lagi. Hala! Kamaot ng naong nga basta mungisi, wa na tanggal ang bungi. Ah, hala! Mm, ya inom, inom tag kape, inom. Mm. Wow, walay pandesal. Mm. Di man ta mukha og pandesal. Lami lang ni kape lang kape. Mm.
Wow, wow, wow. Ah, gaaso-aso pa oh. Patay, init lang ng kape. Mm. Husus. Hala, ito. Patay. Ay, hindi tayo. Hindi tayo magpapirdi. Oh, unsa man na? Oh, tuwa na ta dito niya. O sa maglimpyo ta. Oh. Patay. O magsulod tag basura ha. Kanang basura oh. Kanang basura kay gahugaw-hugaw man ang basura no, nagalakaw-lakaw ray. Amo na siya silhigon na ray. Oh, oh, kadaghan niya na. Hala! Matanggal ni nga atong pagkagwapa. Maka makasuda sa tagbasura. Hala, hiya. Nakoy, hindi pwede yan.